Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, mga Recycled Beauty, wag na daw magsisalihan sa Miss Universe Philippines. Ay ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Recycle Beauty tayo ngayon. Kasi ang daming nag-react doon sa ano ko, sa isa sa mga wishlist ko na sana magbalik nga sa Miss Universe Philippines ay si Ahtisa Manalo. Yes, nagulat ako bakit ganun ang reaction nila. So yun, so siguro dahil ayaw nilang lumaban na si Ahtisa Manalo, pero yung iba naman sinasabi na sana magbalik. At isa ako doon sa mga nagsasabi na sana magbalik si Ahtisa Manalo. Bakit? Dahil feeling ko deserve niya at feeling ko kaya niya. So yon. So, depende yon sa magiging mood niya, sa sitwasyon niya. Alam nyo guys, sa totoo lang, yung mga Recycled Beauty katulad niyan, may mga naririnig na tayo na galing sa Binibining Pilipinas, naging Miss Supranational, lalaban dito sa Miss Universe, di ba? Ito nga si Chanel Thomas, di ba? So, narinig natin yan yesterday. Pero kung akong tatanungin mo, wala namang problema sa mga recycled beauty queen na gusto nilang sumali uli. Dahil itong mga taong to, they are trying their best na, alam mo yon na parang one more time. Kasi gusto siguro nila ma-represent yung bansa natin. And then, everybody knows naman na gusto talaga nilang magsisalihan sa Miss Universe, di ba? Sino ba naman ayaw maging isang Miss Universe ng bansang Pilipinas? Of course, gusto nila yan. So, ito naman ay they try. Pero, kung papalarin, okay. Kung hindi, wala tayong magagawa. As long as possible, syempre gusto natin na maging kandidata natin. Syempre mga baguhan. Sana may mga baguhan tayong makuha. Pero kasi sa kabilang banda, alam nyo guys, Sa mga nananalo ngayon ng Miss Universe, katulad ng Miss Universe, ng Miss Grand, ng mga iba pang pageant, kadalasan dyan, mga galing sa iba't ibang klase ng pageant na. Eh, examplean ko kayo, yung dalawang kandidata natin, di ba? Katulad na lang halimbawa, si Pia Wurtzbach. Ilang beses ba sumali si Pia Wurtzbach bago makoronahan siya ng Binibining Pilipinas Universe? At hindi sino makakapagsabi na si Pia Wurtzbach after 42 years na hinintay natin sa Miss Universe na maibalik natin yung corona sa ating bansa ng Miss Universe, ay si Pia Wurtzbach pala makakapagbalik noon, di ba? Walang nakakaisip noon. Pero kung papansinin mo, ang dami natin pinadalang mga kandidata na talagang pwede naman ng manalo at talagang magagaling. Pero si Pia ang itinakda. So, ibig sabihin, it's about destiny of girl. Na no matter what happened, kung para sa'yo to, para sa'yo to, di ba? At wala ka talagang magagawa. Kasi isipin mo, hindi sumali si Pia Wurtzbach. Tingin nyo, may Miss Universe tayo. So, buti na lang sumali itong si Pia Wurtzbach. And then, pangalawa, Catriona Gray. Si Catriona galing to sa Miss World at alam natin na si Catriona ay talagang na sobrang nasaktan, na dismaya sa naging resulta ng Miss World kasi marami nagsasabi na dapat si Catriona ang nanalo doon. Pero hindi naging madali para kay Catriona ang pagkuha ng corona ng Miss World para sa ating bansa. Kahit na ang galing ni Catriona sa Q&A ay talagang hindi niya talaga to nakuha. Bakit? Dahil may nakatakda para kay Catriona Gray. Minsan na rin nagsalita si Catriona during ng time na lumaban siya sa Miss World. Ang sabi niya, ayoko nang lumaban. Di ba? Pero after ng mga ilang buwan, na-convince pa rin si Catriona na nagbalik at magbalik sa mundo ng pageantry. At ang kanyang pagbabalik nga ay ito nga sa Binibining Pilipinas. Wala din siyang kasiguraduhan kung mananalo ba siya ng Binibining Pilipinas, pero nandoon siya, tinry niya yung best niya at nanalo naman. Siyempre pagdating sa Miss Universe, ayun, talagang pinalad ang Catriona Gray dahil siguro sa kanyang paghahanda, sa kanyang galing, kung paano niya pag-aralan ang laban niya sa Miss Universe. So, nakita naman natin, nanalo. Pero si Catriona ay isa din sa mga recycled beauty kung iisipin mo. Kaya bakit mo sasabihin na tumigil na ang mga recycled beauty? Eh, kung nandoon naman yung swerte natin, di ba? So, hindi mo alam, kahit nga yung winners ngayon na si Miss Denmark ay galing doon sa Miss Grand. So, isa din siyang recycled beauty, di ba? So, Wala yan sa ano, sa dahil recycle siya or ano siya, baguhan siya, nasa determinasyon yan ng girl at kung gaano ba kalakas ang girl. Either Chelsea Manalo, galing siya sa Miss World Philippines bago siya lumaban sa Miss Universe Philippines. So, ibig sabihin, isa din siyang recycled beauty. So, ibig sabihin lang yan, kung ang isang babae ay talagang, ano niya to, kumbaga, may luck siya, sabi nga ni Miss Gloria Diaz, kailangan talaga ang lalaban sa isang pageant, kailangan may swerte. Dahil kung wala kang swerte, hindi ka talaga mananalo. And then, maaari yung panahon na lumaban si Ahtisa Manalo kay Chelsea Manalo, siguro time talaga ni Chelsea Manalo. Kasi kung iisipin mo, ang daming frontrunner doon na malalakas na talagang pwede mong sabihin na isa sa kanila pwedeng manalo. Kasi there are title holders sa iba't ibang klase ng pageant at naka-runners up pa sa international pageant. So, moment talaga yun ni Chelsea Manalo. Kasi kung hindi mananalo si Chelsea Manalo dyan sa pageant na yan, hindi niya mae-experience kung ano yung na-experience niya ngayon na dapat mangyari sa buhay niya. Di ba? So, ako para sa akin, ayun yung plano talaga sa ng Diyos para kay Chelsea Manalo. Ngayon, sa sinasabi ko naman yesterday na sana magbalik si Ahtisa Manalo, I wanted and I want talaga na sana talaga magbalik siya. Pero sa kabilang banda, gusto ko magbabalik siya. She's a very strong and fighter. Kasi parang feeling ko si Ahtisa Manalo, dahil sa ibinuhos niyang lakas dito sa laban niya sa Miss Cosmo at saka sa Miss Universe, talagang napagod talaga ang Ahtisa. Nanghina talaga siya. Pero gusto ko sana gamitin ni Ahtisa yung experience na yon na palakasin niya yung sarili niya and then mag-revenge siya <laughs> sa kanyang sarili na magbalik siya and then i-try niya uli one more time. Ngayon, kung talagang hindi para sa kanya yan, hindi na siya mananalo dyan. Pero kung talagang naka-destiny yan maging Miss Universe 2025, wala tayong magagawa kasi mangyayari at mangyayari yon. So, yon. <clears throat> Ang akin lang guys, wag natin harangan yung mga girls. Kung gusto nilang magbalik, eh di good. Kung ayaw naman nila, wala na tayong magagawa doon. Pero hindi naman sa pinipilit sila kasi nandoon tayo na nag-hope at nagbabaka sakali.
Nakikita ko kasi yung potential kay Ahtisa Manalo, lalo na kung magta-transform talaga siya as a strong woman. Kasi complete package naman siya eh. May beauty naman, may brain naman, may body naman, may signature walk naman. So ako, para sa akin, i-develop lang niya yun ng bonggang-bongga. Eh di bongga <laughs> ang kakanohan kung para sa kanya yan. Pero kung hindi para talaga sa kanya at ayaw niya na, wala na tayong magagawa doon. Yes, maraming choices. Like example, kung ako ha, Kathleen Payton, kung papasok dyan, why not? Di ba? Christi McGarry, kung papasok dyan, bakit naman hindi? Kahit sino naman pwede. Pero kasi gusto ko lang na after madapa ni Ahtisa Manalo doon sa competition, kasi meron na siyang story to tell na kung saan ka nadapa, doon ka bumangon. And then magandang baon yon para sa laban niya, para maging ano siya eh, kumbaga parang i-motivate niya yung sarili niya as a strong woman. Kaya gusto ko siyang magbalik. Kasi after niyang maranasan yung pangit na experience sa Miss Cosmo, pwede niya itong gamitin para mas maging determination siya para sa susunod niyang laban sa Miss Universe. So, yon. Kaya gusto ko siyang magbalik. And then, i-challenge niya rin yung sarili niya. Not to the point na, ay kasi gusto ko kasi lumaban si Ahtisa eh. No. Dahil gusto kong makita kung paano i-challenge ni Ahtisa Manalo yung sarili niya to turn as a strong woman uli. Ganon. Kasi after niya nga madapa do sa Miss Cosmo or talagang dismayado siya sa resulta, halos ayawan niya na yung pageant, i-challenge niya ngayon ma-overcome yan. And then malay mo, ayan ang magdala sa laban niya ng panalo dito sa Miss Universe. And then, pwede mo din sabihin na pwede din si Ahtisa ang mag-uwi o magbalik ng top 5 natin sa Miss Universe. Hindi natin alam yan. Pero pwedeng mangyari yon. Kaya yung sinasabi ninyo na nako, umay factor na yan si Ahtisa, nako, nakakaano naman si Ahtisa, hindi naman magaling si Ahtisa. Baka mamaya yung mga sinasabi mo, ito pala ang hinihintay ng universe para sa Pilipinas. Hindi mo alam, hindi mo masasabi kapag gumalaw ang ano niyan, charm niyan, at gumalaw yung destiny na tinatawag para kay Ahtisa, di ba? So, yun. So, ako, sa akin, kung lalaban siya, good. Kung hindi, edi hindi, <laughs> di ba? Kasi ako, sabi ko nga, ang purpose ko lang, kaya gusto ko siyang bumalik dahil gusto kong makita kung gaano siya ka-fighter at kung paano niya i-challenge yung sarili niya sa ganitong kahirap manalo sa pageant ng Miss Universe Philippines. So, yon, dapat ma-compose niya yung sarili niya ng bonggang-bongga to become, will be the next Miss Universe Philippines. Bakit hindi?
Yung sinasabi ninyo, eh kasi iba naman si Michelle ganyan din naman yung sinabi nyo kay Michelle Dee noon eh, na nako si Michelle Dee, malamya, hindi naman ano, pero tingnan ninyo, yung dinala natin siya sa Miss Universe, di ba? Lahat tayo napanganga at pumalakpak sa kanya ng bonggang-bongga. So ako, wag natin husgahan yung mga magiging destiny ng mga girls o wag natin husgahan o pangunahan yung mga plano nila na gusto nila uling magbalik. Kasi lahat naman dyan ay valid at qualified basta pasok ka sa requirements nila, di ba? So, yun. So, malay ninyo, gusto pa niyang bumalik. Eh di pag bumalik, eh di tingnan natin kung kaya niya talagang ipanalo o hindi yung laban niya sa Miss Universe, di ba? Pero kung may bago, alam nyo guys, sa totoo lang, wala din naman problema kung may bago. Pero aminin din natin, ang hirap mag-build ng isang baguhan na kandidata, lalo na kung wala tong experience. Kasi, swerte-swerte na lang natin kung makakakuha tayo ng kandidata na alam mo talagang kontesera siya sa probinsya at marami na siyang pageant na naipanalo katulad ng kay Beatrice Luigi Gomez. Hindi man siya lumalaban ng national pageant, pero marami na siyang naipanalong laban sa probinsya as a kontesera, di ba? So kaya naging madali sa kanya yung mga bagay-bagay kasi ano na siya, bihasa na siya, alam niya kung anong gagawin niyang laban pagdating sa entablado. Eh kahit dalhin mo yan sa anong mang pageant, eh talagang mag-shine yan kasi marunong talaga siya sa entablado. So, yon. So, swerte natin kung makakakuha tayo ng mga katulad ni Beatrice Luigi Gomez na kandidata na kontesera sa probinsya at nananalo daw ng maraming pageant and then lalaban ng Miss Universe Philippines, pwedeng manalo. So, etong laban ng Miss Universe Philippines, challenge yan para sa mga baguhan at para sa mga comeback queen, di ba? Or yung mga recycle queen na tinatawag ninyo. So ngayon, kung suswertehin talaga sila, suswertehin sila. Pero kung hindi, wala silang magagawa, <laughs> di ba? So, yan. So, ganun lang yun, guys. No need to make serious na ang dami niyong sinasabi na against dun sa tao na parang akala ninyo ang perfect na natin kapag ano. Pero, wag natin kakalimutan yung mga dati na sinabihan din natin ng ganyan, katulad ni Michelle Dee, andiyan dyan din si Pia Wurtzbach, at saka either Catriona Gray, ang dami, or Michelle Dee, di ba? Ang dami natin mga sinabi sa mga queens na to, pero At the end of the story naman eh, nag-shine naman sila pagdating sa entablado. Tingin mo ba kung sakaling si Ahtisa Manalo ang lalaban sa Miss Universe, hindi siya magsha-shine? Hindi niya gagawin yung lahat ng makakaya niya? So, depende na yun sa paghahanda na gagawin niya. At depende na yan kung paano niya ilalaban yung sarili niya. Ma-overcome niya yung mga sitwasyon na kinakatakutan niya uli. Diba? So, yon. Ganun lang yon. Ako walang problema sa mga recycled beauty. Lalo na, lagi ko naman sinasabi sa inyo na okay lang magbalik sila dyan. Walang problema. Pero, dapat bumalik sila ng strong, di ba? Bumalik sila ng palaban. Katulad na lang ni Paween Sudadurin, o natalo sa Miss Earth, sobrang dismayado niya doon. Pagkatapos lumaban uli ng Miss Universe Philippines, ng Miss Universe Thailand. Pagdating sa Miss Universe Thailand, nag-title. And then, sa pangalawang pagkakataon, nag-titled na siya. So, yung title na yon na ilaban niya sa Miss Universe, ayun, umabot siya ng top 5. Kung tutuusin, mahina din ang com skill, mahina din, malamya din, pero nakarating ng top 5. So, hindi mo alam kung sino ang magsasabi na siya ay hindi pwede at siya ay pwede. So, dapat maging open-minded tayo dyan. Kasi at the end of the story, kung gusto nilang lumaban, lalo na yung mga may experience na at gusto nila i-try uli, so, depende na lang yun sa kanila. So, sabi ko nga, dapat strong silang nagbalik. Diba? So, yon. Nakakaloka. Eh, kahit nga si Oppo, ano din yan eh. Comeback queen din yan, di ba? Ilang beses ba sumali yan sa Miss Universe Thailand pangalawa? Pagkatapos sa pangalawang pagkakataon, o sa kanyang pagbabalik. O, di ba? Nakaabot pa ng top 5, kaya hindi mo din masabi. So, yon. Malay ninyo, <laughs> di ba? But, tingnan natin kung sino yung magiging officially candidates ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.